Ayan, sumakay po si Pangulong Bongbong Marcos ng train kasama po ang kanyang buong pamilya. Post po ito ng uh, T V Patrol. Sabi dito, nitong linggo June one, sumakay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang kanyang pamilya sa M R T three mula Kamuning Station hanggang North Avenue Station, kasabay ng paglulunsad ng pamahalaan ng Pamilya Pass Promo sa M R T at L R T Station. Sa ilalim ng inisyatibo, maaring makasakay ng tren ang apat na pasahero sa halaga ng isang tiket. Ang tanong dito, ano, araw-araw po ba ito o sa linggo lang o araw ng linggo? Hindi po nakalagay kung araw-araw po ba ito o sa araw lang po ng linggo. Dito po natin makikita, o tingnan nyo po, o, naglalakad po si ah, Pangulong Bongbong Marcos. Ayan po dito, nakaupo. Dito, nakipagkamayan sa pasahero. Sa kanyang anak ito, si Sandro. Dito po natin makikita na napakalayo po niya kay V P Sara Duterte kapag nakita ng mga tao. Kasi kung si V P Sara Duterte po itong na pumunta dyan o sumakay dyan, sigurado po nagtatayuan na po yan dyan ang mga pasahero at makipag-selfie kay V P Sara Duterte. Pero dito po, makikita po natin, nakaupo lang po talaga ang mga pasahero at walang kusang lumapit o maglakas loob lumapit na makipag-selfie kay Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang asawa. Ayan po. Yan. Kung kay V P Sara po ito, sigurado po marami pong lalapit dito o tatabi sa kanila para makipag-selfie. Ayan, si Pangulong Bongbong Marcos na lang po ang kusang uh, nakipagkamay o lumapit sa mga pasahero. Saka yung anak. Yan, dito pa lang sa entrance. Dito pa lang sa entrance, wala po. Wala pong lumalapit para makipag-selfie. O baka naman, binawal siguro nila makipag-selfie. Pero nakikita naman po natin sa mga ibang video na bihira lang po talaga may makipag-selfie kay Pangulong Bongbong Marcos, lalo-lalo na rin po sa asawa niya. Bibihira lang po. Karamihan po wala o kakaunti lang. Di kagaya kay V P Sara Duterte, maglalakad lang yan kahit nakasakay sa sasakyan, talagang sisigaw yung mga tao sa kalsada. At ang ginagawa ni V P Sara Duterte dyan, humihinto po siya para makipag-selfie o makipagkwentuhan sa mga taong sumusuporta sa kanya. Pero dito, makikita natin, malayong malayo po. Malayong malayo po talaga pag si V P Sara Duterte ang nasa labas kaysa kay Presidente Bongbong Marcos. Ayan. O baka naman siguro, baka binawal dito dahil lang sa train. Pero sa ibang video, makikita po natin na ganun po talaga. Ganun po talaga. Bibihira lang po yung tao na lumalapit sa kanya para makipag-selfie sa kanya. Ayan. Pero okay na rin siguro itong ginawa nila. Okay na rin to dahil isang ticket, apat na uh, membro ng pamilya makasakay. Pero ang tanong dito, kasi hindi po nakalagay dito sa post kung uh, everyday po ba ito o uh, sa araw lang ng linggo. Ayan. Kung everyday, napakalaking bagay po kung everyday.
Napakalaking bagay. Kahit papaano, malaking bagay po talaga yan. Biruin mo, apat kayo. Isang ticket lang, di ba? Sa isang pamilya. Kung araw-araw siguro, medyo okay to. Pero bihira naman yung araw-araw din magkakasama ang pamilya sumakay ng tren. Karamihan dito sa sumasakay sa tren, puro yan manggagawa o papasok sa trabaho. Bibihira lang po dyan yung pamilya-pamilya na magkakasama. Pero malaking bagay na rin. Halimbawa, magkasama kayo pamilya, dalawa, tatlo kayo, sakay kayo ng tren, isang ticket lang po bibili nyo. Pero bibihira lang po yung gano'n na magkakasama yung buong pamilya o apat na membro ng pamilya na sumakay ng tren. Bibihira lang po. Pero okay na rin po yan, okay na rin po. Tingnan po natin dito reaksyon kung ano po ang reaksyon ng mga tao na nakakita dito sa post na ito o sa ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos na sumakay po ng tren at idineklara na isang ticket, apat na membro pamilya po ang pwedeng sumakay. Tingnan po natin reaksyon. seven thousand two hundred po. Tingnan natin. So ayan, ang dami pong tumawa. four thousand one hundred. Yung nag-like po, two thousand one hundred. Yung nag-heart, nine hundred thirty-five. Yung nakawaw, fifty-one. Yung care, may nagagalit pang forty-three. Oh. Marami pong tumawa. Pinagtawanan lang po. Pinagtawanan po yung uh, ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Tingnan po natin dito sa comments. Ano po ang masasabi ng mga taong bayan dito. Sabi naman dito ni Nisi sa comment, Duterte the best na Pangulo. Yun. Ang comment dito ni Dennis, honestly, binoto ko si Isko Moreno Domagoso, pero natutuwa din ako sa performance ni President B B M. Marami na pasaradong pugo ng Intsik na dati lantaran pumapalag sa West Philippine Sea. Dati wala aksyon, pinababa ang presyo ng bigas at marami pa. At marami pa. Kaya ako, kaya ako bilang Pilipino, nakikiisa ako sa adhikain ng ating Pangulo, President Build More Hospital. Nako po, Build More Hospital po. Ano kayong, anong hospital po ba ang naipatayo ni President Bongbong Marcos sa tingin niyo po mga kababayan? May alam po ba kayong hospital na naipatayo ni President Bongbong Marcos? Ah, paki-comment po sa baba kung may naipatayo po bang project si Pangulong Bongbong Marcos na hospital at kung saan po. Sabi naman dito ni Nestle, pakitang tao. Naku po, sabi naman dito ni Irma, ang laki ng respeto nila sa mga Marcos, di man lang nilalapitan, pero bakit kaya pag mga Duterte nagkakagulo na mga tao? <laughs> Ayan. Tingnan ko, pati dito sa comment, napapansin po niya, pag Duterte po, pinagkakaguluhan ng tao. Pero kapag ka mga Marcos, ah, laking respeto daw. Ibig sabihin po, wala. Walang lumalapit, walang nagkakagulong mga tao. Hindi po dinudumog. Sabi naman dito ni Vincent, di na obra ang ganyang kaplastikan. Nako.
Ang comment dito ni She, yung train di puno. Ano, nireceive sa kanila isang bagon, dapat pina-experience sa kanila yung halos magkapalitan na ng mukha para la, para alam niya paano ang commute life. Tama po, matindi po talaga ang siksikan dyan sa train. Isang bagon po talagang punuan dahil experience ko po yan noong nagtatrabaho ako. Sumasakay ako ng train halos araw-araw mula Cubao hanggang Taft sa Rotunda. Grabe po ang siksikan, agawan sa pintuan. Pero dito makikita po natin, napakaluwag po. Walang siksikan, hindi pa nga puno ang upuan. Ang tanong, anong araw kaya ito? Kasi kalimitan po talaga sa train, siksikan po talaga. Lalong-lalo sa L R T dyan sa Pasay. Grabe po, nakaranas po ako dyan, talagang magkapalitan kayo ng mukha dyan. Talagang siksikan. Kaya napakahirap kung may bag ka na medyo malaki-laki. Talagang ipit na ipit ka. Siksikan po talaga, pero ito ngayon makita natin maluwag. Kaya yung comment siguro, ah, commuter din to. Talagang commuter po siya. Yung comment na ito. Ito si Sheshing. Totoo po yung sinasabi niya, talagang grabe po. Pag commuter ka, sasakay ka ng tren. Lalong-lalo pag Lunes, nako po, grabe po. Grabe kasiksikan ng tao, Lunes na Lunes ng umaga. Grabe po. Sabi naman dito ni Calixto, dami niga comment. Isip-isip din kayo. Okay. Pabor siya, pabor siya sa ginawa ni President Bongbong Marcos. Sabi naman dito ni Ren, scripted pang Famas Q. <laughs> Ang sabi dito ni Lito, hihihi, ara ka naman. Da sa train nagpakitang gilas, hihihi. <laughs> Sabi nito ni Alberto, lumabas tuloy ang kaplastikan. Nako po. Marami po talagang hindi naniniwala dito sa ginawa nila pagsakay ng tren dahil napakaluwag nga po naman. Saka yung sinasabi na isang ticket, apat na membro ng pamilya na makasakay. Hindi ko po alam kung araw-araw yan kasi hindi ko po nakita dito sa post na ito. Sabi naman dito ni Gian, dapat rush hour kayo sumakay para alam nyo. Tama, tama po. Pag rush hour po talaga, grabe po. Magkapalitan po talaga kayo ng mukha sa sobrang siksikan. Agawan, sa pintuan pa lang, grabe na po. Tapos pagdating mo sa loob, grabe po ang siksikan talaga. Grabe po ang ranas ko dyan. Ilang taon ko po ang naranasan yan. Sabi naman dito ni Raisa, dapat sa mga jeep kayo magpakitang gilas, Mister President. Wake kasi doon maramdaman mo yung hirap ng bawat Pilipino. Tapos hindi puro matanda sakay mo dyan. Halata naman na kinuha mo yung saan.
Kasi nakikita nila dito, tingnan nyo po, oh, ayan oh. So ayan, yung napwestuhan nila, karamihan po dito ay matatanda. Marami pong matatanda. Baka naman uh, ano ito, yung uh, train na para sa mga senior citizen. Di ba may uh, area na pang senior citizen? Puro pa nga matatanda lang doon, uh, yung mga P W D na may mga kasamang uh, nagbabantay. Kaya siguro may bata rin dito. Pag may P W D ka o may senior citizen ka, pwede ka doon sa uh, senior citizen kasi alalay ka. Alalayan mo yung senior citizen na pasahero, baka maipit. Baka doon po sila dahil makikita po natin dito nga. Mukhang mga senior citizen pong marami dito. Hindi ko lang po alam ha. Hindi po natin alam. Kasi napapansin po ng mga kababayan natin dito na bakit nasa mga puro matatanda po. O baka naman araw ng linggo ito kaya medyo mga matatanda nakakabiyahe. Pero napakaluwag oh, napakaluwag. Napakaluwag. So dito mga kababayan, makikita po natin dito marami pong halo-halong komento. Pero ang nakikita ko dito, marami po talagang uh, hindi po naniniwala dyan sa uh, ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Dahil ang mga comment kay iba ito, subukan mo sa jeep sumakay, sumabukan, subukan mo sa rush hour sumakay para makikita mo kung gaano kahirap ang mga commuter kapag sumakay ng train ng rush hour at saka sa jeep. Gaano po talaga kahirap, siksikan, magkapalitan ng mukha. Kaya kayo mga kababayan, ano pong masasabi nyo dito sa nakikita nyo po dito na ayun nga, sumakay ng train ang pamilyang Marcos o pamilya ni President Bongbong Marcos? Ano pong may comment nyo po dito? So yun lang po mga kababayan. Ingat po kayo. God bless po sa inyo at maraming salamat po sa inyong lahat.